Oh creeper! Creeper! Huwag mo lalagay sa YouTube yan, paano? Bakit? Mga may-open ni Den. Hindi mo mai tayo na. Huwag mo maigay, gago. Lalagay natin sa YouTube kagad to. Para makita... Hindi, nalangyan niyo. niya na. Huwag birthday ko yun. Birthday. Sino? Romeo. Okay, thank you. Ano sabihin mo? Wala, happy birthday. Ang <laughs> sabihin mo, ang sabihin mo. Kanino? Sa akin. Happy birthday. Salamat. ilang Salamat. Tayo, hindi pa ako nagsasalamat. Yo, don't happy birthday sa iyo, next one, mapagmahal. Punta tayo ng Burgos. Sundin natin yung gusto mo makita. Alam mo yun? Hindi, alam ko na yun. Sige pa. Diba. Yo. ah oh.

<laughs> <laughs> oh Gotta get, get Gotta get, get Ayaw sa kamera Oh Okay guys, hitbox na Hello Yung bakit na tanam ko Olay Nep Nep